Magaganda siya.
Hmm,
Tapos, ang pinakahuli, ang pamboxing. Kapag nag-away yung mga anak ko, naku, pagboboxingin ko na lang talaga sila mga kakabsat. Ayan. Bok pang-boxing siya.
Ang cute-cute niya.
Labas ko na lang. Urgh.
Guys, ayan. Iba yung pakiramdam ko ngayon pero mag-voice over pa rin tayo para ma-upload na natin to. Ito po guys ay binigay ng amo ko. Marami po mga laruan. Sobrang dami po ng laruan guys. Ah, syempre sayang po naman. Malalaki kasi yung iba, hindi po namin kinuha. Tatlo po kaming katulong nito. Itong time na nagbigay yung amo ko, ginalungkat niya kasi yung mga laruan ng mga alaga ko. Lapit lang po talaga kami sa Pinas ay dadalhin talaga to namin lahat. Nasa ano, nilagay namin sa plastic ng ano, yung plastic na itim, yung pangbas, ano ng plastic ng basurahan. Yun yung nilagay namin, yung black. Uh, nilagay namin lahat kasi po malalaki naman kasi yung iba, tapos yung mas napakinabangan po dito kaysa sa Pinas. Kasi po, kapag ipakargo ko po siya ay puro na lang laruan, di ba? Tapos ang mahal pa naman ng pakargo. So, tapos ang laki-laki pa naman, mas mapakikinabangan po sa mga mahihirap po dito. Dito po sa Saudi, hindi naman po lahat talaga na mayayaman. Meron po talagang sinasabi na mahirap pero may kotse naman sila. Charot. Hindi, dito po talaga may mga mahirap din naman. Katulad din sa Pinas, may mga mayaman, may mahirap. Lahat ng lugar ay meron talagang ganun, di ba? Hindi naman talaga lahat ay mayaman. So, ayan. Ito lang yung kinuha ko. Kasi sa mga two years or three years, pwede itong itago pa dito. Yung iba kasi, kung itatago ko, eh, magi-stack sa room namin. So, ito kinuha ko kasi gustong-gusto ng anak ko yan. Tapos yung mga bag, ganun. So, ganito, yan. So, ang ganda-ganda pa ng mga laruan. Kaya lang, malayo naman ako sa Pinas. Kaya po ay, bigay na lang natin sa iba. Malapit dito. Kasi matagal pa naman din ako magpa-cargo. Yung mga walang kwenta yung mga kinuha ko. Pero okay-okay din naman kasi pang bata lang siya. May mga mas magaganda pa talaga yan. Nilagay lang namin sa plastic. Tapos yung iba kong kasama, nung time na nag-ano kami nito ay yung katulong ng sister ni Madam, dito kasi siya natulog. So nakakuha din siya ng laruan.
Ayan, okay pa kaya siya.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Mga bago pa kasi yung iba. Ayan oh. Ito, yan kadami, mga laruan. Tapos may mga damit din dito guys.
Ayan, ibibigay na yan guys.
Pati mga sandals, sapatos.
Ayaw niya kasi okay pa naman siya.
Hindi ko na siyang masyadong binidyo, pero ayan po, titingnan po natin ito.
Tapos yung sandals. Ayan.
Ayan.
Okay pa siya sandals niya.
Pero yung iba, mga last month, yan, nagbigay din kami.
Okay na yan. Gusto niya ibigay sa amin, pero ayaw ko kasi.
Ay, ang gaganda pa ng sandals. Kaya lang, ang tagal ko pa kasi magpa-cargo. Mas napapakinabangan talaga siya dito sa Saudi. Sa mga mahihirap. So, okay lang yan kasi hindi din naman ako gumagamit yan. Kung ibigay ko din sa mga kamag-anak ko, eh matagal pa kasi, eh, di ba stock din siya. Di ba sayang?
Ito, mga damit. Ayan.
Minsan kasi kapag na-stock yung mga gamit, eh nasisira din siya.
Mga sapatos.
So, mas maganda nang gamitin talaga. Eh, hindi naman tayo gagamit ng ganyan. So, ayan. Thank you for watching guys. Sana po ay nagustuhan niyo po ang aking video today.
Sayang nga kapag ibigay niya dito.
Pasensya na po kayo kasi iba po yung pakiramdam ko.
Pero no choice naman.
Eh, in-upload ko lang to para po ay ma-delete ko na din siya. Diba? Sa dami naman nating ano, ayan, ang gaganda pa ng mga sandals guys.
Made in Italy.
Tapos sa ilalim may mga sapatos ng mga bata.
Made in Italy.
Tapos yung mga damit po.
Galing po to sa Italy. Ayan.
Hindi ko na siya binidyo. May mga damit, short, lahat-lahat po.
Ito, ayan.
May short, may mga dress. Kasi yung amo ko, yung last time nag-ano din kami, yung, yung Eid pa dito, nagbigay din kami.
London. Ay.
Ang dami pong mga damit. Ayan po. Um, galing sa Italy yung iba. <laughs> Tsa, kasi ano, bitaw eh.
Ito.
Yun lang po. Maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo lagi.
Ang ganda niya. And then, ayan, mga damit.
Bye-bye and God bless you all.
Yan, yan.
Hanggang dito na lang guys ang ating video.
Bagong-bago po yan guys.
Maraming maraming salamat ulit po sa inyong panonood. So ayan, nagbabye-bye na ako.